Guys, good morning, good morning, good morning. Magandang magandang buhay mga kasari. Ngayon guys, tayo ay namili ng kaunting frozen foods kasi nga simula na ng mga pasok ng mga bata. Kailangan tayo may stock na ating paninda guys. Dahil minsan may mga nabili ng mga baunin ng mga bata. Minsan kasi nauubusan sila ng stock. Kaya dito sila pupunta sa ating tindahan. <clears throat> Yan guys. Bumili tayo ng mga frozen foods. Yan. Namili din tayo ng ilang mga paninda. Gaya ng itlog, tinapay, asin, itlog na pula. Yan. Ilang araw din kasi hindi nakapag-vlog. At naging busy. Lagyan natin guys yung lagayan ng frozen. Yan. Guys. Ano pa naman tayo guys, frozen na karne. Pwede man natin. Ayan. Ito ay karneng baboy. Nakasama doon sa ano. Lagyan natin siya dito. Yan guys. Ayos natin ang ating mga frozen. Yan. Bumili tayo guys ng Pure Foods na nuggets. Yan. Ang expiration date niya guys ay December 16, 2022. Yan guys. Saka sisig guys. So, December pa rin ang expiration niya. Bumili tayo ng dalawang sisig na Pinoy Fiesta. Ano kayang lasa nito? Yan. Tapos guys, itong sisig special daw. McKenny. Yan. Yun, may dumaang aso. <clears throat> Bali, dalawa guys na Pure Foods. Nugget yung binili natin. Stock natin sa mga bata bago yung mga napasok. Ayan. Ano pa, nuggets din guys. Siya ay nuggets na Pure Foods. Chicken breast. Ayan. Iba't ibang klase. Tapos, yan. Burger. <laughs> Burger. Star Burger. Tapos itong kikiam guys. Yan natin na din eh. Tapos bumili din ako guys nitong isang chicken. Try natin kung magugustuhan. Longganisa original.
Tsaka CDO Crispy Burger. Mga pamdabaong madaling lutuin ng mga ina. Yan. Ay, jumbo pala ang ating nabiling Pure Food Standard Juicy Hotdog. Yan, ay jumbo. Yan natin dito. Yan, guys. <clears throat> Lagyan natin yan, guys. Ang ating frozen na paninda. Kailangan, guys, meron din tayo nitong stock sa ating tindahan. Yan. Yan, guys. Basta natin ipatas yung ating paninda. So guys, ay pang ano ng yelo. Lagi siya nandito sa rep para hindi lagi na akong hanap-hanap minsan. Kung kailan gagamitin, saka wala. Saka guys, bumili din tayo ng 3 tray na itlog. I-check muna natin siya guys, isa-isa. Baka may bitak. Kung may bitak man siya, edi lulutuin na natin siya guys. Para hindi tayo lugi. Nakakahiya naman kung ibabalik pa natin kung dalawa lang naman yung basag. Try natin, check natin. Ayan guys. Check natin kung may bitak. <clears throat> Yan. Try natin guys. Check natin sa itlog. Alam mo guys, may maha. Yun, tanong mo guys. Tulad nito. Bitak siya ha, bitak. Ngayon, pag nakailang araw, bawa, 3 days na hindi agad naubos yung ating itlog. At hindi agad natin siya nakita, di ba? Sira na, wala na agad tayong tubo. Nakakaya naman dalhin pa natin ito sa ating binilan. Yan. Hi, Tita Lina. Ayan guys, may bumili lang. Check natin ulit yung egg. Trixie, uwi ka na!
Nahihikap na ako gagawin pa. Tawag Tita Ning na yun. Tita Ning me.
Hello! <laughs> Nahigap ka na.
Iigap na.
Tulog na ang Trixie. Check natin, baka may bitak pa. Check natin ang ating egg. Ayan. Hindi nyo kita yung ginagawa ko. Medyo magulo pa yung ating paninda, guys. Check natin yung isa. Tapos na tayo guys sa isang tray.
Check natin kung may bitak si egg. Try natin. Try. Tingnan natin pala guys. Check natin. Check natin. Dahil hindi naman tayo malulugi kung maluluto agad natin. Di ba minsan nagluluto rin naman tayo ng pang-ulam na itlog. Yan. Lagyan na natin siya dito. Ari guys, yung luma, yung tira natin ilang piraso na lang guys. Yan, ito lang na guys ang ating natitira ngayon guys. Lalagyan na natin itong ating biniling itlog. Yan. Yan. Two egg. Yan. Ito naman guys yung ating sunog check. Yan. Ito guys yung number 1 na pang-ulam tuwing umaga ng ating mga customer. Madali kasi siyang lutuin sa mga bata. Yan. Check, check, check. Yan. Hindi talaga maalwa ng maging isang sarisaristoreowner at isang tindera guys. Talagang kung gusto mo talagang tumubo, check natin ang ayos ang ating mga paninda. Yan. Check natin ito. Yan. Tapos ito yung dati natin, dito naman sa ibabaw. Yan. Yan guys. <clears throat> Guys, bumili din guys tayo ng tinapay. Ito. Nabili na agad yung isang buns. Yan. Paninda natin. At bumili tayo din guys ng asin na ating paninda. Yan. Dito natin siya ilalagay sa check natin kung tama na. Ito yung straw. Ayan guys, mag-aayos tayo ng konti. Yan pa guys yung ating itlog na pula. Lagyan natin siya dito. Itlog na pula. Malaki.
Konti lang yung binili natin guys kasi malimit naman tayong napunta ng banyo ang aking asawa. Kasi ito hawot. Iriripa ko pa siya guys mamaya. Ilalabhan na natin. Malinis na. Ayos pa. <laughs> At titikip natin yung lagay natin ng mga paninda. Kaya guys, hindi na tayo lagi bumili ng mga ano, kasi wala na talagang plastic. Kailangan lagi tayo may dala, diba? Ang cute! Ayan. Ito guys, ating lalabhan kasi basa. Sabit na muna natin guys itong ating tinapay at baka madali ng pusa. Guys, ang presyo dito sa tinapay ay kuha ko dito 25. Bibenta ko naman 30. Ang isang balot.
Kaya sabi niya, hindi daw niya, wala pa yung tatanong ko eh. Sabi niya, baka kumuha ng kayuhan sa amin. Kumuha ng kayuhan sa amin.
Hanap ako. Ayan guys. Hanggang dito na lang muna guys yung ating vlog at medyo mahaba na. Magandang magandang buhay mga kasari. Yan. Bye-bye!